Samantala, kapag nakainom, ay itulog na lang. Isang rider na halatang nakainom ang bigla na lamang nanampal ng kapwa niya rider na nakaalitan niya sa kalsada. Sa kuha ng video na in-upload sa social media, sa simula pa lang ay tila mainit na ang ulo ng rider at sinisigaw-sigawan ang isa pang rider. Ipinipilit niyang wala namang naging pinsala o gasgas sa motorsiklo ng kanyang kaalitan. Nagyayabang din itong may mga pinsan umano siyang pulis. At kahit patuloy nang inaawat ng kanyang mga kasama ang lasing na rider, ayaw pa rin itong tumigil. Hanggang sa bigla na lamang itong lumapit at saka sinampal ang kanyang kaalitan. Ayon sa mga nagkomento, matapang at mayabang lang ang lalaki dahil nakainom ito.